Ayan po si Idol Rex, kinukumpuni niya yung duyan na nasira gamit ang lubid. Yan siya. Tahi-tahi niya. Sira-sira na kasi yung duyan eh. Wala nang mga pahingahan dito. Pagtanghali ah. Pagtanghali, hindi sa oras ng trabaho. <laughs> Pagtanghali po. Ngayon kasi mga alas 11:30 na ng tanghali eh. Ayan siya oh. Kailangan niya para makahiga-higa na pagtapos kumain. Ang ganda to pag natapos. Eh, ano natin, i-close up. Sira-sira na kasi yung duyan eh. Ganyan pala yan, Pai. Para ka nag-ano rin ng sinulid ano. Yung tahi-tahi.
Hindi tinatahi yung sinulid.
Eh, parang tinatahi rin yan. Ta. Oh?
Ako pangtahi. Pantahi ang sinulid eh.
Anong tawag dyan?
Wala.
Para siyang gagamba, gano'n, nag-wave ng ano, bahay.
Oo nga.
Oh. Galing talaga ni, daming talent talaga itong tao na to. Oh. Marami makapanood dito sa YouTube talagang <laughs> gagayahin nila ito. <laughs> Eh, ano natin sa YouTube ito. Oh, ang galing. Pwede na yung higaan pa eh, pag matapos.
Oo naman, yes.
Ayun, kapahinga-pahinga na tayo.
Oo.
Baka bago matapos yan, alauna na, hindi na tayo makapahinga.
Kasi meron iba dyan. Duyan na may duyan.
<laughs> Eh, naka-green.
<laughs>
Uy, di bale ko nagpapaalam ah.
Nagduyan sa may
<laughs> Naka-green. Pero nagpaalam naman pa eh.
Nagpaalam na.
Ito oh. Balo. Ayan oh. G-Life yan.
G-Life.
Ayun, kita mo ah. Nagtaka nga ako kasi wala na all games eh.
Mga idol, patapos na ni. Ayun, ang galing naman na tahi niya talaga. Ay, natahi ba ang tawag doon? Na-repair. Galing talaga ni Idol Rex, oh. Parang nagatahi ka rin ng lambat, di ba? Dati ka rin sa pangisdaan eh, di ba?
Huwag siya kausapin kasi.
Malalim magsisi dito eh, si Pyrex.
Hindi.
Langoy, magaling maglangoy ito eh.
Hindi.
Ano?
Binurit, magaling.
<laughs> Bintol.
Pangbintol.
<laughs> Yun oh.
Kapatid pa isa.
Ay, hindi pa pala tapos.
Kapatid.
Kasi
Marupok na yung isa.
Parang puzzle. Naputol din. Oh. Galing.
Ayan na, buo na oh. Oh, galing oh. Pwede nang higaan yan. Galing talaga ni Pareng Rex. Oh.
Try.
Try, try. Para malaman. Ayan oh. Ayos. Aha.
Tangpunit ito.
Ay, makapahinga-pahinga. Galing.